Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang The Brain Man. Nagsimula ang pelikula sa isang babaeng psychiatrist na nagngangalang Doktor Mariko. Siya ay naglalakad patungo sa exit ng istasyon. Pauwi na si Mariko at dapat sumakay ng bus sa harap ng istasyon. Ngunit sa kasamaang palad, naiwan siya ng bus at pinagtawanan siya ng ilan sa mga batang estudyante sa bus. Ilang sandali, habang paalis ang bus, bigla na lang itong sumabog. Tila isang bata ang nakaligtas na sunog ang buong katawan, at sinusubukang iligtas ang sarili. Si Mariko na nakakita nito ay agad na lumapit sa bata at humingi ng tulong. Hindi kalayuan sa kinaroroonan ng pagsabog, may dalawa pang babae na nanonood. Malamang, ang dalawang babae ang utak ng kamakailang pagsabog ng bomba. Ang dalawang babae ay tila nasiyahan sa tagumpay ng terorista na naging sanhi ng kaguluhan. Samantala, sina Detective Chaya at Detective Hirono ang itinalaga para magsagawa ng crime scene investigation. Natuklasan nila ang katotohanan na ang pagsabog ng bus ay sanhi ng isang misteryosong terorista. Natuklasan ng mga detective na ang ilan sa mga pasahero ng bus ay putol ang kanilang dila. Sa pagtalakay sa kasong ito sa iba pang mga opisyal ng pulisya, sinabi ni Detective Chaya na ang suicide bombing na ito ay nagsimula sa isang manghuhula na nagngangalang Kinju. Noong nakaraan, gumawa siya ng isang live broadcast na hinuhulaan na magkakaroon ng pagsabog ng bomba sa isang bus, at nalaman niya kung sino ang gumawa nito. Sa kasamaang palad, naging biktima siya mismo ng bombang hinulaan niya kanina. Sa ngayon, nahihirapan na ang mga pulis at mga detective na hanapin ang tunay na salarin dahil base sa ebidensya sa pinangyarihan, gumamit ang salarin ng hindi pangkaraniwang pampasabog at iligal na ibinenta. Pagkatapos ay nagpatuloy sina Chaya at Hirono sa pagsisiyasat sa isang bodega. Nakarinig sila ng sigaw ng isang babae mula sa loob ng gusali pagdating nila. Nagmamadali silang pumunta sa pintuan ng kamalig. Ngunit nang buksan ni Hirono ang pinto, biglang may sumabog na bomba at pinalipad siya. Maingat na pumasok si Chaya sa bodega na katatapos lang sumabog. Pagkatapos ay natagpuan niya ang isang lalaki na nakatayo sa gitna ng mga guho na may sugat sa kanyang ulo. Ang pangalan ng lalaki ay Ichiro Suzuki. Dinala noon si Ichiro sa himpilan ng pulisya dahil siya lang ang tao sa pinangyarihan. Habang nasa selda, nakikinig siya sa usapan ng dalawang kriminal na nagsasabing hindi mapaparusahan ang tao kahit nakapatay siya ng tao. Kinabukasan, nang madaanan ni Ichiro ang dalawang kriminal, agad niya itong binugbog. Sinubukan ng dalawang pulis na pigilan si Ichiro ngunit hindi niya ito pinansin. Bukod dito, tila may pambihirang lakas si Ichiro kaya nalulula ang mga pulis.
Huminto ang mga pag-atake ni Ichiro nang maalis niya ang mata ng kriminal. Si Detective Chaya na nakatanggap ng insidente ay naghinala na si Ichiro ay may problema sa pag-iisip. Pagkatapos ay inilipat siya sa isang espesyal na selda para sa psychiatric evaluation. Bago pumasok si Ichiro sa selda, naisaulo niya ang prison plan sa napakaikling sandali. Sa selda na ito, maraming doktor ang pinagkakatiwalaang gumamot kay Ichiro. Isa sa mga doktor na ito ay si Doctor Mariko. Natagpuan nila na ang katawan ni Ichiro ay natatakpan ng mga saksak at paso. Pagkatapos ay napagpasyahan nila na mayroong mekanikal na kaguluhan sa utak ni Ichiro. Pagkatapos ay nagsagawa ng eksperimento si Doktor Mariko sa pamamagitan ng pagsaksak sa katawan ni Ichiro gamit ang isang pin, ngunit hindi siya nag-react. Sa obserbasyon, natuklasan nilang eksaktong isang oras pagkatapos kumain si Ichiro ay nagpunta sa banyo, at ginagawa niya ito araw-araw kahit na walang mga orasan sa selda o sa observation room. Sa ibang lugar, ang dalawang babae sa likod ng sunod-sunod na pagpatay na ito ay makikita sa isang silid. Sa nakaraan, silang dalawa ay nasa iisang kwarto kasama si Ichiro nang sumabog ang bomba sa bodega, ngunit pareho silang nakatakas. Ang dalawang babae ay nagngangalang Medokoriwa at Yuria. Maliwanag na alam ni Medokoriwa ang super ability ni Ichiro at plano niyang ilayo ito. Kinabukasan, nagpanggap si Yuria bilang isang nurse. Naglagay siya ng tracker sa bag ni Mariko, at dinuplicate ang kanyang susi. Nang ihatid na sana ni Mariko si Ichiro sa selda, tinawag siya ng isang kabataan na nagngangalang Shimura. Si Shimura ay isa sa mga pasyente ni Mariko. Ang presensya niya ay tila nakakuha ng atensyon ni Ichiro dahil tinitigan niya si Shimura ng matagal. Pagkaalis ni Shimura, napagtanto ni Mariko na interesado si Ichiro sa presensya ni Shimura. Bumisita si Mariko sa bahay ni Doctor Aizawa para alamin ang background ni Ichiro. Si Doctor Aizawa ay isang lalaking gumamot kay Ichiro bilang isang bata. Sinabi ni Doctor Aizawa na mula pagkabata ay iba na ang hitsura ni Ichiro sa ibang mga batang kaedad niya. Palagi siyang tahimik habang nakaupo sa sulok ng silid na parang manika, at hindi nagpapakita ng kusang pag-uugali tulad ng mga tao sa pangkalahatan. Ayon sa pahayag ni Doctor Aizawa, biktima si Ichiro ng hit and run kasama ang kanyang mga magulang na namatay dahil dito. At si Ichiro ay inaalagaan ng kanyang lolo na si Irishu. Si Irishu ay interesado sa kanyang apo at hiniling kay Doctor Aizawa na obserbahan siya. Araw-araw ay tinuturuan ni Aizawa si Ichiro na pumunta sa banyo pagkatapos ng bawat pagkain. Ginagawa ito ni Ichiro kapag nakakuha lang siya ng mga tagubilin mula kay Aizawa. Sinabi ni Aizawa na si Ichiro ay walang sakit sa utak, ngunit sa halip, mayroon siyang pambihirang utak kumpara sa ibang tao.
Kaya niyang kabisaduhin ang buong nilalaman ng isang libro sa pamamagitan lamang ng pagbabasa nito sa isang sulyap. Bukod dito, nagagawa rin niyang lutasin ang mga komplikadong palaisipan sa napakaikling panahon. Sinabi ni Aizawa na ang brain power ni Ichiro ay parang isang silid-aklatan na may libo-libong aklat na maaaring kalabanin ang computer intelligence. Binigyan ni Aizawa ng palayaw si Ichiro at tinawag itong The Brain Man. Sa kabila ng mga pakinabang na ito, si Ichiro ay tila kumakain at umiihi lamang kapag binigyan ng mga tagubilin. Matapos masiyahan sa mga obserbasyon ni Aizawa, sinabi ni Irishu sa kanya na umalis, at may gusto siyang gawin kay Ichiro. Pagkatapos ay nagpadala si Irishu ng isang lalaking nagngangalang Ino na isang dalubhasa sa martial arts, upang turuan ang kanyang apo ng self-defense. Sinabi ni Irishu na gusto niyang lipulin ni Ichiro ang kasamaan sa mundo, ngunit ito ay batay sa kanyang paghihiganti laban sa salarin na pumatay sa mga magulang ng kanyang apo. Dahil sa super ability ni Ichiro, mabilis at madali na natuto siya ng martial arts. Nang makita ito, kinuha ni Ino si Ichiro upang umalis sa bahay ng kanyang lolo upang iligtas siya at gisingin ang kanyang kaluluwa ng tao. Noong gabing lumabas si Ichiro kasama si Ino, sa hindi inaasahang pagkakataon, ninakawan ang bahay ng kanyang lolo at sinunog ng mga magnanakaw ang kanilang bahay. Habang sinusubukang tumakas, natagpuan ni Ichiro ang magnanakaw at pinatay ito sa pamamagitan ng pagsakal ng walang pag-aalinlangan. Tila ang pag-uugali sa pagpatay na ito ay maaaring gawin ni Ichiro ng walang utos tulad ng kanyang karaniwang ginagawa. Pagkatapos ng kamatayan ng lolo ni Ichiro, siya ay nawala. Hindi nagtagal pagkatapos ng insidente, ilang mga kriminal tulad ng mga magnanakaw, mamamatay tao, at mga rapist ang natagpuang pinatay. Napagpasyahan ng mga detective na si Ichiro ang pumatay sa mga kriminal na ito. Dahil alam ni Detective Chaya ang katotohanan ito, napagpasyahan niya na hindi si Ichiro ang suicide bomber sa bus noong isang araw. Ngunit sinusubukan niyang patayin ang tunay na salarin. Ipinagpatuloy ni Mariko ang obserbasyon kay Ichiro. Sinabi ni Mariko na walong taon na ang nakalilipas, ang kapatid na babae ni Ichiro ay natagpuang patay na ang kanyang mga kilay at buhok ay inahit. Ang may gawa ng pagpatay sa kanyang kapatid ay si Shimura na nakilala si Ichiro sa observation room noong isang araw. Pagkatapos ay sinubukan ni Mariko na kumbinsihin si Ichiro sa pagsasabing hindi talaga siya mamamatay tao. Ilang sandali pagkatapos noon, dinala si Ichiro sa kulungan sakay ng prison car. Tahimik niyang kinalas ang kanyang posas gamit ang isang clip, at agad na sinugod si Hirono na nasa harap niya at hinawakan siya bilang hostage. Si Chaya na nasa malapit ay sinikap na iligtas si Hirono na kasalukuyang nasa banta. Sa labas, nakikita sina Midorikawa at Yuria na nakasakay sa isang motor.
Sinisikap na ihanay ang kanilang motor sa sinasakyan ni Ichiro. Sina Midorikawa at Yuria ay bumaril ng palaso sa sasakyan ng pulis. Ito ang tumulong sa kanila na nagdulot ng aksidente at kaguluhan sa trapiko. Sa prison car, tila napansin ni Ichiro ang pagdating ni Midorikawa at Yuria. Kaya naman nag-utos siyang ihinto ang bus. Sa labas, kinuha ni Midorikawa at Yuria ang isa sa mga pulis bilang hostage at inutusan si Ichiro na lumabas. Nais daw nilang sunduin si Ichiro. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumaba si Ichiro sa sasakyan at agad na binaril si Midorikawa. Bago bumagsak si Midorikawa, pinindot niya ang detonator kaya sumabog ang bomba na dati niyang itinanim sa isang police car at ang prison car ay parehong sumabog. Ang isang malaking pagsabog ay hindi maiiwasan. Si Midorikawa ay tila buhay pa mula sa insidente ngunit si Yuria ay patay na. Pagkatapos ay nagmadali siyang tumakas sakay ng kanyang motor. Bilang resulta ng pagsalakay, kinailangang maospital si Hirono. Sa ospital, si Mariko na nasa palikuran ay biglang sinalakay ni Midorikawa. Pagkatapos ng pagsalakay, ang mga ilaw ng ospital ay ganap na namatay. At biglang isang serye ng mga pagsabog ang sumira sa ilang bahagi ng ospital. Nang magising si Mariko, nakatali na siya na may bomba sa katawan. Ang lahat ng ito ay ginawa ni Midorikawa upang pukawin ang presensya ni Ichiro. Si Midorikawa ay nagtanim ng mga bomba sa bawat pipeline ng ospital. Samantala, ilang mga pagsabog pa rin ang nangyayari sa ibang bahagi ng ospital. Si Chaya at ang ilan pang mga pulis ay nag-iimbestiga sa lokasyon ng isa pang bomba. Biglang sinabi ni Ichiro na ang mga bomba ay itinanim sa lahat ng bahagi ng ospital. Pagkatapos ay sinabi niya na pupunta siya sa control room. Naisip ni Chaya na si Ichiro ang may pakana ng pagsabog na ito. Gayunpaman, ayon sa kanyang kahilingan, inihatid pa rin ni Chaya si Ichiro sa control room. Pagdating nila sa control room, nakita nilang nakatali si Hirono sa isang upuan na may bomba sa buong katawan. Biglang tumunog ang cellphone ni Chaya. Tila si Midorikawa iyon. Sinabi niyang gusto niyang patayin si Ichiro, at nagbanta siyang magpapasabog ng isa pang bomba kapag hindi natupad ang kanyang kahilingan. Sinabi ni Chaya na mayroon siyang team para sa disposal ng bomba at hindi na kailangang magmakaawa kay Midorikawa. Sa isang banda, tila nabigo ang bomb disposal team na tinutukoy ni Chaya dahil sa hindi inaasahang pagsabog ng isa pang bomba. Pakiramdam ni Chaya ay wala siyang pagpipilian kaya inatake niya si Ichiro, at isang matinding labanan ang naganap sa pagitan nila. Si Hirono na sinubukang pigilan ang laban ay ibinagsak ang sarili, kaya't ang mga bomba sa buong katawan ay sumabog na siya ring ikinamatay niya. Samantala, tinakasan ni Ichiro si Chaya at pumunta sa lokasyon na iniutos ni Midorikawa. Sa lugar na iyon, si Midorikawa kasama si Mariko ay nasa isang kotse.
Pinatakbo ni Midorikawa ang kanyang kotse ng napakabilis at nilayon na patayin si Ichiro. Ngunit si Ichiro ay hindi madaling talunin at maaaring bumangon muli pagkatapos ng unang pag-atake mula kay Midorikawa. Muling binangga ni Midorikawa si Ichiro. At muli, hindi pa rin siya namatay. Mula sa loob ng sasakyan, nakikita ni Ichiro ang kalungkutan sa mukha ni Mariko nang makita siyang patuloy na inaatake ni Midorikawa. Si Ichiro na superhuman ay may pinakamataas na limitasyon. Inutusan siya ng kanyang utak na magpatuloy na mabuhay, ngunit hindi na kaya ng kanyang katawan. Muli na namang kumuha ng buwelo ng sasakyan si Midorikawa upang muling salakayin si Ichiro. Sa pagkakataong ito ay biglang hinila ni Mariko ang brake lever kaya bumangga sa ibang mga nakaparadang sasakyan, at nawala ng malay si Midorikawa sa ilang sandali. Ang sandaling ito ay ginamit ni Ichiro para salakayin si Midorikawa. Pagkatapos ay kinaladkad niya ang babae hanggang sa dulo at sinakal. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumaba si Mariko sa sasakyan at sinigawan si Ichiro na huwag patayin si Midorikawa. Sinabi niya kay Ichiro na hindi siya mamamatay tao. Gayunpaman, sinadya ni Midorikawa na pasabugin ang bomba sa katawan ni Mariko sa pamamagitan ng pagkuha ng detonator mula sa kanyang bulsa. Nang akmang pipindutin na ni Midorikawa ang button, biglang may tumagos sa kanyang katawan. Tila inilunsad ni Chaya ang pagbaril na nagawang sumunod sa kanila. Lumapit si Chaya kay Midorikawa at binaril siya ng ilang beses. Pagkatapos noon ay itinutok niya ang baril kay Ichiro na nakatayo sa tabi niya. At nang kinalabit ni Chaya ang gatilyo, tila naubusan na siya ng bala. Nang makita iyon, hindi na nagsalita pa si Ichiro at iniwan si Chaya at Mariko. Sa isang pagkakataon, si Shimura ay naglalakad sa ulan. May dala siyang package at papalapit sa isang bahay. Sa ibang lugar, si Mariko na nakaupo sa tabi ng kanyang laptop ay biglang nakatanggap ng mensahe mula kay Ichiro na nagsasabing may papatay sa kanyang pinakamahalagang pasyente. Tumakbo si Mariko sa ulan papunta sa isang bahay na hindi kalayuan sa kanya. Kinalampag niya ang pinto ni Shimura at nakita niyang nakapatay ang mga ilaw nito. Sinigaw ni Mariko ang pangalan ni Shimura at natagpuan niyang patay, nakahandusay sa isang silid. Nagulat siya sa kanyang nakita, pagkatapos ay parang may narinig siya. Nalaman ni Mariko kung saan nanggaling ang tunog at nakita niya ang isang bata na nagtatago sa bathtub ni Shimura. Malamang, pinaplano ni Shimura na gawing susunod na biktima ang bata. Kinabukasan, nakipag-ugnayan siya kay Ichiro. Tinanong ni Mariko kung paano nalaman ni Ichiro na muling papatay si Shimura. Sinabi ni Ichiro na nakakita siya ng mga marka ng kagat sa braso ni Shimura nang makita niya ito. Sinabi rin ni Ichiro na sa lahat ng sandaling ito ay ginamit siya ni Shimura para makalaya. Pagkatapos ay tinanong ni Mariko kung bakit iniligtas siya ni Ichiro at ang maliit na bata.
Pagkatapos ay sinabi ni Ichiro na si Mariko ang unang lumuha para sa kanya at gusto niyang pasalamatan ito. Pagkatapos ay ibinaba niya ang tawag at siya ay taus-pusong ngumiti. Ang moral ng palabas na ito ay mahalaga ang damdamin ng tao sa buhay na ito. Kahit na mayroon kang mga super ability ngunit wala ka namang damdamin, ang super ability na iyon ay wala ring silbi. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!